Ayan. So ayan mga master, good morning po sa inyo lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Nandito na naman tayo sa Marilaque ngayon. Nandito tayo ngayon sa Devil's Corner kung tawagin. Ayan, at wala pang naglalaro kasi ba't ang liwanag? Parang kukunin ah. <laughs> Teka lang, maliwanag masyado. Masyado maliwanag yung background natin. Ano, umaambon. So, wala pa mga naglalaro dito. Pero may sumadsad na kanina. Hindi natin na-videohan kasi nasa ano tayo eh. Nasa DC tayo. May sumadsad dito mga master. Dito lang oh. Sa may malapit sa motor natin. So, meron na rito mga nakatambay. Hindi ko maano bakit sobrang liwanag. Teka lang. Off natin. So, napakaliwanag. Grabe. Parang kukunin na. Ayan, basa, basa, basa. Tingnan natin kung anong mga gagawin ng mga riders dito. Ayan, meron dito ano, sumadsad na oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Yan. Hanggang dito, sumadsad. Kanina lang daw yan eh. Kanina lang. Pinagkukwentuhan ng mga riders doon. Ayan oh. Bagong-bago. Bakas. Hindi naman racing. Masyado lang matulin yata. Maambon. Buti na lang dito tayo nakasilong sa ano, mga kapunuan. Yan. Kahit pa paano hindi tayo mababasa. Malakas na ang ambon. Pero okay lang yan. May kapote naman akong dala. Pag ganitong ano, panahon mga master, maambon, wala yan. Walang mga kamote riders yan. Takot din yung mga yan kumalat eh. Ano, si Boss Val Vlog.
Ay, shout out.
<laughs>
Shout out kay Val Vlog.
Ayan, grabe dito. Ang dami na naman mga tambay oh.
3 days na.
3 days na nasa Bicol.
2.
Pero daming upload. Ito oh. Ito na naman yung RUSI oh.
Grabe mga master.
Grabe naman.
Balita ko, umalis kasi kami dito eh. May kumalat doon oh.
Ah, may kumalat?
Doon sa may mga nakatambay na yon doon. May sumemplang doon.
Ayan.
Tumawid. Tumawid sa kanal. So,
Yung pwesto ba natin, safe tayo dito?
ewan ko, hindi ko pa alam. Ayan oh. Ano to? Ang ano mga master, yung pulis nandun sa Manukan. Tahimik sila doon. Hindi alam ng pulis nandito, naglalaro yung mga kamote riders dito. Pag pumunta yung pulis dito, lilipat lang yan mga yan sa kabila.
Di ano daw, yung bagong tawag sa kanila para hindi masakit, hindi nakamote, Oscar daw, Oscar.
Ha? Ano? Oscar. Ay, mga Oscar. Sina Oscar nandito ngayon.
Pero bago sila tawagin na Oscar, yung disiplina nila.
Kailangan malupit sila. Oo. Yung mga Oscar dito.
Kailangan maging malupit para tawagin Oscar.
Oo. Kailangan malupit ka para tawagin kang Oscar. Ito oh. Oo.
Ano nila mga sa akin yan.
Wala, grabe.
Sa kamera ko, mga
Malupit. Ito. Ito, oh, yung RUSI, oh. Ayan na, RUSI! Grabe ang ingay. Ingay lang. Kahit mainit dito, napakainit. Oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh, init, di ba?
120 yung ano.
20 yung takbo.
Akala ko si ano, kasamahan ni Motobelli.
<laughs> Ayan, dami rito mga motor.
Ang init ah.
Dami. Daming viewers. Eto, oh. Ayan, oh. Grabe, no? Dami, oh. Daming malulupit, oh, mga master, oh. Mainit kasi.
Panel. Marami tayong panel. Lahat yan, ito na ang pwesto panel. Lahat yan palit. Roller.
Ah, grabe mga master oh. Meron ditong RUSI. Ito, oh, yan, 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 oh. Ayan, ay, hindi pala. Bakit ganun? Kakalat to. Yung napakaingay na RUSI, pabalik-balik kanina pa. At sakit sa tenga eh. Ano, tingnan natin kung ano mangyayari dyan, no? Kasi ano eh, kanina pa pabalik-balik to. Siguro mga nakakasampung balik na yata to. Simula nung pumunta kami rito. Tingnan natin kung anong mangyayari dito. Ayaw tumigil eh. <laughs> Ala, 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 ala. Buti na lang oh. May paparating oh. Ayun oh. Babae oh. Ayan, napakainit na dito oh. Tingnan nyo naman oh. Sobrang init. Mainit na rin ang kapaligiran.
Jam, tawagin mo na si Jam.
Ayan na oh.
Naghahanap daw kung sino naman dito naman nakaunta dito.
Hindi mo lang yan. Ala. <laughs> Ano? Sasarguhin sila dyan eh. Oy! Diretso eh, overshoot. Natakot yung mga tao dun, no? Ito. Oh, grabe oh. Ayan na sila.
A few moments later.
Ito. Oh! Oh! Ayun. Semplang. Ang ingay mo eh. Kalat.
Habol, habol! Habol, habol! Habol!
Kanina pa pabalik-balik yan eh.
Yan, nakapabalik-balik yan, guys.
Ang ingay pa naman ng pipe niya.
Yan na, finish na.
Okay, finish line. Tabi-tabi.
Sabi,
Tabi na, tabi.
binagsakan ng mga vloggers.
Oh, yan oh, mga vloggers dun oh.
Lang kornisa.
Yari siya dun. So, sino ka ngayon?
Ba yan?
Walang gear yan eh.
Ayun na, sinayawan pa. Wala na, sinayawan pa. Oh.
Sayawan pa, oo, ayan, sumayaw-sayaw.
Sinayawan pa. Ayun oh. Parang inasar pa siya eh. Okay. Ano na siya? Pinagkumpulan agad oh.
<laughs> Dali ako.
Dali siya eh.
Sakto pag-zoom ko eh, simple ko eh.
Ah, grabe.
Grabe yan.
Grabe, grabe pagkakasemplang pa talaga oh. Grabe yung mga ano.
Tinumog ng tao.
Dinumog na ng tao. Kanina pa pabalik-balik eh. So, ayun na nga mga master, nakuha na naman ang premyo.
Nakaraan linggo, ganyan din yun doon.
Oh.
Was na was was yan doon.
Oh, parang ano ngayon ah, araw, linggo ng mga Rusi.
Ayan, mga big bike, ayan ang big bike.
Grabe sila oh. Semplang oh. Eto pa oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh, muntik na yung Raider. Okay na. Hindi na natin pupuntahan yan mga master. Kitang-kita nyo naman paano kumalat eh.
Okay, meron na akong first 100 views.
Si Rosie siya, eh ngayon sumimplang. Sorry na lang.
Sorry.
May angkas yan na babae.
Oh, binaba lang buti.
Binaba niya doon yata sa manukan yung angkas niya.
May angkas yan eh.
Kuha dito. Iniwan niya dito.
Kalat is real. Nakailang balik-balik na yan, bay? Ilan na?
10 balik.
Ilan na?
Gumana naman. Gumana naman yung orasyon ko.
Hoy, ilang balik-balik na yan?
Marami, di mabilang kasi.
Grabe, no? Ilan?
Gumana yung orasyon ko. Inorasyonan ko muna yung kanina eh. Sabi ko, orasyonan ko kasi gumagana eh.
Ah.
Inorasyonan ko yung gumana oh.
Kumalat na, no?
Dali na sa
Lupit, to. Pero ang dami ng balik-balik nun, eh. Ayan, oh. Ayan, nung may kumalat, nanahimik silang lahat ba? Grabe. Natakot ba naman sila eh? Grabe yung pagkakasemplang ng Rusi. Ang lupit eh. Pero meron pang isang gustong sumubok, ayan, oh. Uy! Tuwan-tuwa pa siya eh. Grabe yung semplang no, mga master. Nakuha niya na yung premyo niya. Tanungin natin yung mga naka-video. Ito po, mga nagbibideo dito, nakunan yan, kuhang-kuha oh.
Kilala, no? Pag di mo kilala yung motor, maano ka rin eh. <laughs> Mapapa-autofocus ka eh.
<laughs> Ah, grabe oh. Nakuna mo ba, sir?
Nakuna ko, sir. Ano kasi yun eh, makulit eh.
Makulit talaga. Pabalik-balik, no?
Oo. Tsaka, ito yung una kong ano, 100 views.
Ah, grabe. Eto po.
Ito pa, ito pa.
Hindi oh. Daming racing dito mga master. Tanungin natin yung mga naka-video dito.
Pinasalan pala eh.
Sir, anong nangyari?
Ay, orasyon. Nadali ng orasyon.
Ang dali mo.
Pinasalan.
An?
Pinasalan. <laughs> Nadali sa orasyon eh.
Dinasalan. Ah, lupit.
Kakasabi ko lang ito, di pa kasi natuto ng leksyon to eh.
Yan, nagdadagdag ito ng buhay.
Oh.
Maya-maya, wala, kumalat na.
Ah, talaga.
Buti ka kamo yung angkas niya ng babae. Hindi niya sinama sa...
Binaba niya.
Asa na kaya yung angkas niya?
Binaba yung angkas?
Oh, may angkas yan.
Sa manukan yun.
Oh.
Ito pa isa rin oh. Yan yan.
Ayan pa, ayan pa. Oh.
Kasama yun.
Dadasalan mo din?
Nadasalan na. Mamaya, bigyan ko ng orasyon yan.
Buhangin. Doon sa bike ng dulo ng Jacob.
Orasyon, orasyon.
Grabe pala dito.
Sabi pa niya sa akin nakaraang gabi.
Oh.
Sabi pa niya, "Master, wala ba akong pitik na video dyan?"
Oh. Ngayon meron na, papasa mo sa kanya.
Ngayon, sobra pa sa <laughs> pitik, sobra pa sa banking.
Ngayon, sobra pa sa pitik. <laughs> Oh.
<laughs> Ibibigay ko sa'yo.
<laughs> Eto na oh. Etong isa oh. Ayan. Ano rin. Talagang naghanap pala siya ng pitik.
Oo, naghanap sa pitik. Ngayon, sobra sa pitik ang ibibigay ko sa kanya.
Ngayon, sobra na. Bibigay mo na sa kanya.
Oo. Sobra sa pitik.
Ang lupit ng pagkaka-slide niya, no? Talagang pang-action eh, no?
Pang ano, FPG.
Valentino, oh, Valentino RUSI. Lupit. Ito. Malupit. Ayun na. Umano na. Nakapark na lang siya doon. Ayun, nakapark na yung motor niya doon. Ito, babae, oh. Kakasemplang lang last man yan. Ilang buwan na yan? Yung nawasak yung motor nun.
Siya ba yun?
Siya yun. Kakagawa lang ng motor. Ay! Oy, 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 oy. <laughs> Ayun yung babae, oh.
Ano? Yun yung siya. Yun, si Princess yata, di ba?
Oo.
Yun yung kumalat.
Ayan yung kumalat doon.
Oo.
Nawasak niya yung motor niya doon.
Sabi, nagpalaylo-laylo.
Ngayon, naglaylo. Ngayon, balik siya ulit. So, balik-balik siya ulit.
Ito pa isa, oh. Ayun, oh, pahiga na pahiga, oh.
Ito, kanina. Oh, kanina pa rin niya, pabalik-balik. Trip nila yan, mga master.
Isa pa, isang tatlong balik pa dalawa.
Ayan, binilangan na. KTM, oh. Yes. Nabol ng Raider. Ayan, oh.
Takpan na gulong.
Grabe ba?
Ayun, ayun, numuruko. Numuruko na.
Namuruko na. <laughs> Ito, hindi nadadala to. Oh.
Ito, tabok na yung
Yan yung kumalat yung tumakbo ka dun.
Gusto, gusto talagang kumalat eh.
Ayaw ba yun? Oo, iba na yung motor.